Sa panahon ngayon, bawal na mag-inarte, bawal na arte-arte. Hanggat may nagpapaani, go. <laughs> Hanggat kaya, go. Kasi, sobrang hirap ng buhay ngayon, lahat nagmamahalan. Wow! <laughs> Sa gintong yani, buhay ay sagana. Kasoy at ang mangga. Parang narinig ko lang yung kanta na yun. So, ayan, nakauwi na ako dahil kanina medyo dumilim kaya hindi na ako nagtagal sa ilog. Sa ngayon ay tatanggalin na natin tong kulambo para mahalukay ko na. Halukay obe. So, tatanggalin ko yung bato. Aray, ang init. Pero, ang init pala sa paa, no? Pero okay lang yan. Ito. Dito muna yan. Effective naman talaga yung ginawa ko na nilagyan ko ng kulambo bago ako umalis. <laughs> Dahil hindi nakalkal ng manok. Ayan. Ayan. Tapos ito, tatanggalin na natin to. Ayan. Tabi na natin. Tapos, balik na sa pwesto. Aray, ang init. <laughs> Mainit sa paa. So, ayan. Dahil sobrang mahal talaga ng bigas ngayon. So, malaking bagay na rin to na nakalibre kami ng bigas. So, ito yung inani namin sa bukid. Sa panahon ngayon, bawal na mag-inarte, bawal na arte-arte. Hanggat may nagpapaani, go. <laughs> Hanggat kaya, go. Kasi, sobrang hirap ng buhay ngayon, lahat nagmamahalan. Wow! <laughs> Lahat nagmamahalan. Kung sa ibang bansa nga, yung mga tao nagsisikap kahit na mayaman. Mga napapanood ko lang sa mga vlog. So, hindi sila nag-iinarte sa mga trabaho. So, ganito yung pagbilad ng palay. Yung iba kasi, yung nilalagay lang talaga sa simento. So, tapos winawalis. So, sa amin kasi, kailangan yung nakasapin. So, naranasan ko doon sa Pangasinan na magbilad ng palay. Hindi ko na maalala kung saan sa Pangasinan kasi bata pa lang ako noon, nakarating ako ng Pangasinan. Ang bilis nga naman matuyo kapag sa semento lang ilalagay yung palay, tapos walis-walisin lang yung pag-ukay-ukay. Ukay, yung pag-ukay-ukay, paghalukay. Yung mga ganon.
So, hindi kasi pare-parehas yung pag ano ko, may makapal, may manipis. Yan. So, after <laughs> 15 minutes ulit, so hahalukayin natin para matuyo talaga maghapon. Hindi pa siya gaanong tuyo. So, kapag giniling to, yung mapino, kailangan na kapag giniling to, talaga pag kinagat mo, yung matunog. Kasi ito hindi pa eh. Ayan oh. Tama to talaga hanggang maghapon. Sana yung init ay tuloy-tuloy. So yan. Balikan natin after 15 minutes.